So, ayun mga guys, nakabili na nga pala ako ng buko juice. Ayan. At ihahalo natin yan sa barley na binigay sa akin ni boss. Ayan. So, ayan. Barley grass. So, ayan mga guys, ay lagi ko ito iniinom tuwing umaga dahil ako ay maraming nararamdaman na sakit. Ayan. At ako'y namayat namayat ng todong-todo. So, ayun, dahil, dahil dito ay gumaling ako. So, ayan. Salamat boss sa binigay mo sa akin na gamot na barley grass. Ayan. Dahil dito ay ako'y gumaling. Lumakas ang aking katawan. Nawala yung mga sakit na nararamdaman ko. Katulad ng mga acid, at sa aking operado, sa aking katawan, at sa paa, yung namamaga, ayun. At nakakatulog na rin ako ng maayos. Ayun, nakakagising ko pa lang, bumili na ako ng buko. Tapos yan, hinalo ko na nga dito yung ano, yung barley grass na isang kutsara, tapos ito isang ba kalating baso. Pero pwede, pwede mo pa siya dagdagan. Ayun. Pasensya na po kung nabubulol, ano. Ayun. So ngayon, iinumin ko na to. Yan. Dapat wala pa pong laman ng tiyan. Ayan. Pwede, pwede ka kumain makalipas ng kalahating oras. Ayan. Ating haluin lang. Dapat malamig. Mm. Para hindi nakakasuka. Example, katulad nito, buko juice ang binili ko. Yan. Ako'y namayat ng todong-todo. At ako'y hinang-hina na. Nawala ako ng pag-asa. So, simula yung ininom ko ito ay gumanda ang aking pakiramdam. Yan. Hmm, ganyan ang, ganyan ang ginagawa ko sa pag-inom. Epektibo. Lumakas ang aking katawan, nagkagupit na ako ng maayos. At hindi ako nagpapa-check up mga guys. Ayan.
Ayun na mga guys ay kakain ako mamaya makalipas ng thirty minutes. Ayan. So ayan. Ang dahil dito ay lumaki sa, lumakas ang aking katawan at gumaling ako. Nawala na yung mga nararamdaman ko mga sakit. Ang dami kong nararamdaman na mga sakit mga guys. Nang dahil dito ay guminhawa ang aking pakiramdam. At ako'y nagpapasalamat sa aking boss. Shout out sa iyo, Boss Ramir Bartolata Lastiada. Yan. Salamat sa binigay mo sa aking gamot. At ako'y tinulungan mo para gumaling. Ayan. Shout out po sa iyo, boss. Thank you, thank you. At ako'y nakatulog na rin ng maaga. Ayun. At ako'y lumakas ng konti at sa sobrang payat ko nakarang araw. Ayan, isang buwan ako hindi makakilos. Ayan. Pakita ko sa inyo ang kapayatan ko ngayon. Ngayon, bumabalik na. Ayan o, bumabalik ng aking katawan. Ayan. Nakaraang araw ito ay mapayat, mapayat na mabuto. Ayan. Ngayon ay bumabalik na siya ng paunti-unti. Nung simula, ininom ko yung barley grass. Ayan. Hanggang dito na lang tayo mga guys. Thanks for watching. Bye-bye.